Bagamat ang mga ugnayang panlipunan ay mga accessories lamang, ang mga introvert ay may mga expectations mula sa mga tao sa kanilang paligid. Ang mga expectations na ito ay maaaring sumira sa kanilang kapayapaan dahil sila ay madalas na hindi natutugunan. Kaya ano ang mga bagay na ito na kailangang hindi asahan ng mga introvert mula sa ibang tao? Narito ang iba't ibang bagay na hindi dapat asahan ng mga introvert sa ibang tao. Number one, ma-appreciate nila ang ugali ng isang introvert. Aminin mo man o hindi, pero bilang isang introvert, may punto sa buhay mo na gusto mong pahalagahan ng mundo ang iyong pagiging introvert. Inaasahan mong pupurihin ka ng mga tao dahil hindi ka masyadong maingay, hindi ka nakakainis, at may kusang loob ka. Ngunit sa katotohanan, ang ilang mga tao ay hindi napapansin ang mga benepisyo ng iyong introspective na kalikasan. Sasabihin pa rin nila sa'yo na magsalita ka kapag sa tingin nila ay hindi ka nagsasalita. Pipilitin ka nilang buksan ang nararamdaman mo kapag napapansin nilang masyado kang tahimik. Tatanungin ka nila kung bakit ka passive sa mga sitwasyong panlipunan. Pag mas inaasahan mo na mapapahalagahan nila ang iyong likas na ugali, mas magiging awkward ang mga social encounters para sa'yo. Bilang isang introvert, may naka-appreciate na ba sa iyong ugali? Number two, maiintindihan ng lahat ang mga kagustuhan ng mga introvert. Ang mga inaasahan ay kadalasang sanhi ng mga partikular na resulta. Nag-iiwan ng kaunti hanggang sa walang puwang para sa mga kakaibang posibilidad. Kaya kung ikaw ay isang introvert at ang iyong inner circle ay maaaring maunawaan ang iyong mga pangangailangan para sa pag-iisa, ang iyong mga awkward na katahimikan sa gitna ng mga small talks at ang iyong pag-iwas sa mga kaswal na pagkikita, huwag umasa na ang lahat ng tao ay gagawin din ito. Oo, maaaring nasanay na ang iyong mga kaibigan sa iyong mga kagustuhan, tulad ng hindi naaabala kapag pumupunta sa labas at pananatiling tahimik sa mga talakayan. Ngunit ang ibang bahagi ng mundo ay hindi magagawa yon para sa'yo sa lahat ng oras. May mga extrovert na maghihintay sa iyong tugon kahit na talagang wala kang masabi. Gayun din, may mga taong pipilitin kang magsalita sa mga meetings kahit na kailangan mo pa ng mas maraming oras upang pagnilayan ang iyong mga ideya. Ang buong lipunan ay hindi kailanman magiging iyong inner circle. Kaya't ang pagiging attached sa mga komportableng resulta na ibinigay sa iyo ng ilang mga kaibigan ay makakadisappoint lamang sa iyo. Number three, mababasa ng lahat ang nasa isip ng mga introvert.
Dito pumapasok ang interpersonal na mga hamon ng isang introvert. Ang pag-i-expect na basahin ng lahat ang kanilang isipan ay maghihikayat sa mga introvert na ipalagay na okay lang na iwanan ang mga awkward na pag-uusap. Sadly, ang mga tao ay iisipin na sila ay snabero, bastos, insensitive at dismissive ng mga tao na hindi marunong makihalubilo, pero alam natin na ito ay hindi totoo. Kaya kung ikaw ay isang introvert, dapat mong iwasan ang pagbibigay sa mga tao ng maling mensahe sa pamamagitan ng pag-iwan sa kanila sa ere at umaasa ka na hindi na nila kailangan ng paliwanag. Hindi tulad mo, ang ilang mga tao ay nakakahanap ng kaginhawaan sa mga social validation, approval at closure. Kailangan nilang malaman kung ano ang nasa isip mo para maiwasan ang pagbuo ng mga pagpapalagay na maaaring makasira sa impression mo. Bilang isang introvert, alam mo ba ang pag-i-expect sa mga tao na mabasa ang iyong isip ay maaari ring makasira ng iyong mga relasyon? Number four, dapat alam ng lahat na di porket tahimik, mahiyain agad. Pinipigilan ng mga stereotype ang mga introvert na ilantad ang kanilang sarili sa mundo at makipag-ugnayan sa mga tao. Mula sa hindi pagkakaunawaan hanggang sa hindi pakikitungo sa kanila, alam nilang hindi nila maaaring ipagsapalaran ang kanilang kapayapaan sa labas. Kapag bigla silang nagpasya na sabihin ng isang bagay, ang atensyon ng lahat ay mapupunta sa kanila. Ginagawang mas awkward ang mga sitwasyon. Kapag ang mga tao ay nakatutok sa kung gaano katahimik ang mga introvert, ginagawa nilang big deal sa tuwing nagsasalita sila. Nagiging dahilan nito para maging self-conscious ang mga introvert. Ngunit kapag na-disqualify nila ang kanilang mga sarili mula sa mga stereotype na ito, hindi na nila dadalhin ang pasanin na matag bilang mahiyain, habang nakikisama sila sa karamihan ng walang takot na maobserbahan. Gayun din sa sandaling huminto sila sa pag-expect sa mga tao na baliwalain ang stereotype, matututo ang mga introvert na makayanan ang impression. Magsisimula silang makipag-usap ng epektibo sa paaralan at trabaho na alam naman natin kung paano otomatikong nakikita ng lahat ang katahimikan bilang mahiyain. Number five, ang mga tao ay hihinto sa pagsasalita kapag walang response. Hindi tulad ng mga introvert, pinipilit ng ilang tao ang pag-uusap sa pag-asang mapukaw ang damdamin sa gitna ng nakakainip na kapaligiran. Kaya isa pang bagay na hindi dapat asahan ng isang introvert mula sa iba ay okay lang na umupo sa tabi ng mga tao nang hindi nagsasalita. Lahat ng tao ay magkakaroon ng paksang handang talakayin. Ang pagbati sa isang taong kilala nila kapag nagkikita sa isang grocery store ay naging pamantayan sa loob ng maraming siglo at hinding-hindi yun mababago ng mga introvert. Kahit na ang spontaneity at loudness ng mundo ay magpapaatras sa mga introvert pabalik sa kanilang sariling espasyo. Hindi nila mababago ang mga unwritten rules sa lipunan. Bilang isang introvert, inaasahan mo rin bang mauunawaan ng mga tao ang iyong hindi pagtugon?
Number six. Igagalang ng mga tao ang pagkapribado ng mga introvert tulad ng kung paano nila nirerespeto ang sa kanila. Ideally, ay dapat sundin ng mga tao ang gintong panuntunan na ito. Gayunpaman, ang mga introvert ay napapaligiran ng iba't ibang mga tao na may iba't ibang personalidad at pagpapahalaga. Kaya kahit dumistansya sila sa kanilang mga kasamahan, katrabaho o kaibigan para bigyan sila ng kanilang privacy, hindi gagawing big deal ng ilang tao ang kilos na ito. Pipiliin ng ilang tao na hindi pansinin kung gaano kahalaga ang privacy sa mga introvert. Dahil hindi nila nakikita ang aspetong ito na mahalaga tulad ng kung paano ito nakikita ng mga introvert. Kaya kung ikaw ay isang introvert, ay patuloy na isipin ang iyong mga gawain at hayaan na lamang na matanto ng iba ang kanilang pangangailangan na suklian ang kilos na yon sa paglipas ng panahon. Number seven, ang mga taong gusto ng mga introvert ay dapat ang magsisimula ng isang pag-uusap. Naranasan mo na bang makilala ang isang tao ng mas mabuti ngunit hindi mo magawang makipag-usap sa kanila? Nais mo rin bang magkaroon ng mga kaibigan sa trabaho ngunit hindi mo kayang lapitan ang sino man? Umaasa ka na makukuha ng mga tao ang ibig mong sabihin kahit na wala kang sinasabi. Hindi rin makatwiran na umasa na ang mga taong gusto mong makausap ay unang makikipag-usap sa'yo. Bilang isang introvert, may mga pagkakataon na kailangan mong simulan ang mga pag-uusap. Ang iyong takot na matrap sa isang walang katapusang loop ng mga small talks ay hahadlang lamang sa'yo. Mula sa paghahanap at pag-enjoy ng mga malalim na makabuluhang pag-uusap sa isang taong talagang nakakasama mo, linangin ang komunikasyon sa loob ng iyong mga pinahahalagahang relasyon. Dapat kang gumawa ng isang bagay tungkol dito, maging vulnerable at kalimutan ang tungkol sa iyong mga insecurities. Ang mga reaksyon ng mga tao ay maaaring gulatin ka, ngunit yun ang buhay na dapat mong maranasan. Bilang isang introvert, paano mo sisimulan ang pakikipag-usap sa isang tao? Number eight, exempted dapat ang mga introvert sa mga social demands. Ang ilang mga introvert ay umaasa pa rin sa kanilang mga guro, boss at iba pang otoridad na muling isaalang-alang ang kanilang pagiging introvert at i-exempt sila sa anumang gawain na nagsasangkot ng spontaneity. Naiugnay na ng lipunan ang competence sa antas ng interpersonal skills na mayroon ng isang tao. Kaya naman pakiramdam ng karamihan sa mga introvert ay isa silang outcast. Ngunit para sa kapakanan ng pagharap ay kailangan nilang tanggapin ang katotohanan na hinding-hindi sila maaaring i-exempt sa mga alituntuning panlipunan. Para sa mga extrovert, ang ilang sistema ng edukasyon at lugar ng trabaho ay ginawa para sa kanila, na pinipilit ang mga introvert na dapat mag-adjust sa mga pamantayang ito.
Number nine, lahat ng tao ay dapat may kakayahang maging malalim. Hindi lahat ay maaaring maunawaan ng iyong lalim at tumugma sa'yo. Hindi ka basta-basta magbubukas ng isang napakalaking paksa at asahan ng mga tao na sumisid kasama ka. Hindi ka rin maaaring makipag-usap tungkol sa mga pilosopiya sa buhay, mga teorya, at iba pang mga paksang nangangailangan ng pag-iisip sa sino man. Bagamat ito ay iyong kakayahan, maaari mong isave ang mga uri ng pakikipag-usap na ito sa isang taong talagang may kakayahan at handang makipag-usap sa iyo. Sa sandaling gumaling ka mula sa ideyang ito, magsisimula kang makapag-cope at maging flexible. Mapapakita mo ang kumpiyansa na kailangan mo at makihalubilo sa mga matatalinong nagsasalita. Bilang isang introvert, naranasan mo na bang takutin ng isang tao sa mga topic na gusto mong pag-usapan? At number ten, mga tao ang magbibigay katwiran para sa mga introvert. Nagkakaroon ng hindi mabilang na mga maling akala tungkol sa mga introvert at walang makakapagtanggol at makakapagbigay katwiran sa iyong mga ugali maliban sa iyo. Nami-misunderstood ng mga tao ang iyong pananahimik bilang pagyayabang o pagmamataas. Kailangan mo magsalita para sa iyong sarili at linawin ang iyong mga intensyon. Madalas iniisip ng mga tao na kinakansila mo ang mga plano dahil kinasusuklaman mo sila. Kailangan mong panindigan ang iyong sarili at sabihin sa kanila na hindi ito ang nararamdaman mo. Gayun din, sabihin sa iyong mga kaibigan na hindi mo sinasadyang masaktan sila sa tuwing magsasabi sila ng ilang biro at hindi mo pinepeke ang iyong tawa. Kapag ang mga introvert ay sa wakas ay makapagpapalaya sa kanilang sarili mula sa mga expectations na hindi matutupad ng lipunan, makakaramdam sila ng lubos na kasiyahan sa kanilang sarili at lahat ng iba ay nagiging bonus na lang. Bilang isang introvert, napalaya mo na ba ang iyong sarili sa mga bagay na ito? Nakagawa ba ito ng pagbabago sa iyong buhay? Nga pala, alam mo ba na kahit saan ilagay ang mga introvert, panigurado magtatagumpay sila? Panoorin mo dito.